Mga bulaklak na animoy nakabiting hummingbirds at bunga naman na animoy sitaw. Ito ang halamang madalas tawagin ng ilan ay katuray. Isang munting puno na madalas mo na ring makita, ngunit hindi lahat ay nakababatid ng nag-uumapaw nitong halaga. Subalit alam mo ba na ang punong ito pala ay napakahusay na panlunas sa mayroong diarrhea, migraine, lagnat at problema sa paghinga? Hello, what's up? Your best here. Kaya naman halika at sama-sama nating alamin kung saan-saan nga ba natin ito maaaring gamitin at aling bahagi nito ang maaaring kainin. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ito ang halamang Sesbania grandiflora o mas popular nga sa mga katawagang vegetable hummingbird, katuray, agati at West Indian pea. At madalas ngang makikitang tumutubo sa mga bansa dito sa Asia at Australia. Ang punong ito ay maaaring tumaas nga ng hanggang walong metro. May mga bilugang mga dahon at bunga na animoy sitaw. Subalit ang agad na aagaw ng inyong pansin ay ang kanilang makukulay at malalaking mga bulaklak na minsan ay kulay pink, pula at kadalasan ay kulay puti. Isa nga ang bulaklak ng katuray sa mga edible na mga bulaklak, kaya naman ito ay madalas makitang kinakain. Kadalasan itong niluluto sa curry o kaya naman ay ginagawang salad o garnish. Ang katuray rin ay mayaman sa vitamin A, calcium, phosphorus, folate, thiamine, niacin, vitamin C, at mainam sa mga buto at ating immunity. Subalit alam lamang natin na ang bulaklak nito ang pwedeng makain. Batid mo ba na halos lahat ng bahagi ng punong ito mula sa bulaklak, dahon at katawan ay kapaki-pakinabang? Nakapagpapatibay ng buto at nakapagpapalakas ng immune system ang pagkain ng dahon at bulaklak ng katuray. Ang bulaklak at buto naman nito ay nagtataglay ng mga saponins at sesbenamide na mainam na antibacterial at antimicrobial agent. Ang dahon ng katuray ay isang mahalagang gamot din sa Ayurveda bilang lunas sa migraine, sinusitis, fever at mga problema sa paghinga.
Maaari ring makapawi ng paninilim ng paningin, katarata at sakit sa ulo ang pagkain ng bulaklak nito. Ang tinataglay namang cysteine ng mga dahon nito ay isang mahusay na antioxidant at antimicrobial property. Pinaniniwalaan rin na mahusay para sa mayroong diabetes ang halamang ito upang ma-repair ang mga nasirang pancreas cells na siyang kumukontrol sa pagtaas ng ating sugar level. Higit sa lahat, ito rin ay mainam sa mayroong colon cancer o di kaya naman ay lung cancer. Hindi ba't nakabibilib ang halamang ito? Na maliban sa maaari mo nang gawing puno sa bakuran, ay marami pang nakabibilib na pakinabang. Ikaw, nakakita ka na rin ba ng puno o ng mga bulaklak ng katuray o ng halamang Sesbania grandiflora? Kakaibang klase ng langgam o kakaibang klase ng nilalang? Ano nga ba ang mga bagay na ito na unti-unting tumutubo sa ulo ng mga langgam? At bakit sinasabing ito ay napakamahal? Hello, what's up? Your best here. Bakit nga ba nagkakaganito ang mga insekto? Partikular na nga itong mga langgam. At bakit nga ba mayroong biglang sumisibol na animoy antena sa kanilang mga ulo? Napakamahal din pala ng mga bagay na ito na maaaring hindi mo pa nga alam. At iyan ang ating pag-uusapan. Ang fungi o fungus ay mga mikroorganismo na nabubuhay lamang sa mga patay at nabubulok na mga puno, hayop at mga halaman. Sila nga ang mga eukaryotic na organismo na kauri ng amag, yeast at ilang klase ng mushroom. Subalit mayroon din palang isang uri ng fungus na pawang ang mga buhay ang kanilang tinatarget at balak nilang tirahan. Ito nga ay ang mga mikroorganismo na kung tawagin ay Cordyceps. Ang mga spores at particles ng fungi na ito ay sumasama sa hangin at kumakalat sa kagubatan kung saan mayroong sapat na hangin, humidity at temperatura angkop sa kanila upang mabuhay. At kung ang mga spores na ito ay madikit sa mga nilalang na naglipana sa kagubatan katulad ng langgam, ito nga ay magsisimulang pumasok sa kanilang katawan, sistema at sa kanilang utak. At pagkalipas lamang ng apat hanggang limang araw ay magagawa na nilang manipulahin ang behavior at ang buhay ng langgam. At sila na nga ang mayroong kontrol. Opo, animoy nagmimistula nga silang mga zombie at hindi na alam kung ano ang kanilang ginagawa. Pagkalipas pa nga ng ilang araw ay mamamatay na rin ng lubusan ang mga langgam at dito ay susuloy ang animoy mga sanga-sanga sa kanilang katawan. At ang bagay na ito o ang cordyceps na ito ay pinaniniwalaang isang mahusay na panlunas ng mga Chinese. Madalas nga nila itong ginagawang kape, mamahaling regalo, at kadalasan ay mas mahal pa nga ang presyo nito kesa sa ginto. Subalit huwag kang mag-alala, hindi nabubuhay sa katawan ng tao ang fungus na ito at madalas nga ay nakatutulong pa. Kaya naman sa susunod na makakita ka ng lito at aligagang langgam o insekto, ay obserbahan mo ito dahil baka nasa ilalim na din siya ng mind control ng fungus na ito, ang fungus na cordyceps. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong best para sa Bhes T V.